Ang kaunting kita na papadala sana sa magulang sa Masbate, naging bato pa. Ganito inilarawan ng street vendor na si Michael Barzaga ang kanyang panghihinayang matapos masalisihan ng isang customer sa Bypass Road, Urdaneta City, Pangasinan. Kwento niya, isang babaeng sakay ng puting kotse ang huminto sa tapat ng kanilang pwesto upang bumili ng apat na buko. Nagbayad ito ng 1,000 piso na sinuklian naman umano ni Michael ng 800 piso. Agad na umalis ang babae matapos maiabot ang sukli nito. Huli na nang malaman ni Michael na peke pala ang 1,000 piso na ibinayad sa kanya. Labis ang panlulumo ni Michael dahil kaunti na lamang umano ang kanilang kinikita, pagsasamantalahan pa.
Hindi po siya, sir, ano, bumaba. Kasi nakakotse po siya. Eh, inabot ko lang po sa kanya yung ano, yung paninda ko na apat na buko na ano, buo pa naman yon. Nung sinuklian ko po siya, agad-agad mabilis po siya pumatakbo kasi hindi ko po napansin na peke pala yung pera niya. Kukunti naman po kasi ang nakikita namin dito. Kunti naman po, sir, na ano, kailangan din namin kasi pinapadala ko po sa magulang namin din. Ang sakit po sa pakiramdam kasi sabi ko, meron palang ganun na tao na nanloloko sa kapwa kahit marangal po yung pagtitinda po natin. Sana po mag-ingat po kayo, mga ano, kababayan, kasi mahirap na sa panahon ngayon, maraming namimeke.
Dagdag pa ng street vendor, magiging aral umano ito sa kanya upang hindi na maulit ang ganitong insidente. Patuloy naman ang mahigpit na paalala ng mga otoridad sa publiko na laging i-check ang mga perang ibinabayad o inaabot ng mga customer. Mainam umano na kilatising mabuti ang mga pera sa pamamagitan ng feel, look at tilt test. Damhin ang texture ng pera, tignan ang watermark at security thread, at igalaw ang pera upang makita ang pagbabago ng mga kulay ng mga feature nito.
May karampatan pong kaso yan, sir, sa mga mahuhulihan na nagpapalaganap ng mga pekeng pera, sir. Yan po ay nakapaloob po sa ating batas. At kaya sana po inihikayat po namin ang mga may hawak na pekeng pera na ito po ay ipagbigay alam kaagad sa pulisya para po hindi sila yung mapasama at tuluyan po itong ma-recover at mai-surrender po sa ating mga bangko ng gobyerno, sir. Sa atin pong mga negosyante na mga kababayan natin, maging mapagmasid po tayo at mapagkilatis sa mga pera po natin natanggap natin. Lalo na po yung mga bagong pera, mga tag 1,000 o kaya 500, kasi yan po yung madalas nila na gayahin para po hindi po tayo mabiktima po ng mga modus operandi po ng ating ibang kababayan, sir.
Lester Narag, Balitang Solid North.